Yan ang mga ka-Charito Vlogs mo natin. Bumili si na Sir ng si Sir Dennis ng isda sa atin, 3 kilo, 500 per kilo yan. Samot-samot, sari-sari na yan siya. Same same ng kilo. Balot.
Sariwa, sariwa.
Sariwang sariwa talagang, oh. Fresh na fresh. Kakain sila ng matamis na matamis. Nang walang bahid sa dila. <laughs> Tawa si Sir. 3 kilo yan. Salamat kay Sir Dennis. Bumili sila ng isda. Shout out kina Sir. Yan. Bumili sila ng halagang 500 pesos. Bigyan natin ng kilo 450, 1, 2. 500 na lang ang pinabayaran natin.
Wala pang ano dyan, sir?
Ano? Wala po. <laughs> Reject ako, reject sa. <laughs> Good morning. Nang humupa ang dagat, ang dagat.
Oh. Hindi na eh. 4 kilo. Yun.
Hindi po, 1 kilo lang ka rin.
Ba, hindi naman.
Ilang, Pedro?
Sa may 1 kilo.
2 kilo, okay?
Bayad.
Kuya.
Pati ata tanggonggong eh. Wala naman dala.
Wala rin 2 kilo. Wala rin 2 kilo.
Mga ano yan? Uno, uno. Yan, mga uno otso yan.
Aba! Baka bigla naman ang kalabaw.
Nya, hugasan mo. Itayo yan. Yung mga ka-Charito Vlogs natin niya, inuhugasan na Maggie yung mga cooler. Hindi mo siya makasama sa laot, pero ginagawa niya ang mga tungkulin niya. Kahit nandito siya sa tabi.
Hindi pa. Ano na? Sak na.
Bakit ba lagi na lang buhok ko ang pinapansin mo?
Bahala ako. Ba't ba buhok?
Papakyut ka lang eh.
Huwag ba ni ulan-ulan?
Hey! Hey!
Ha? Say!
70 kilos. 70 kilos? 70 kilos.
Dami, pwede na alpasan. <laughs> Pwede na.
Oh, di pa sinabi, 70 kilos. Abot niya yan.
<laughs> Baka yan.
Abot yan.
Abot yan.
Yan na sa ilalim ha.
Wow.
Kira kayo mga kanuping mo. No? Kanuping. Sayang lang yung ano
DJ, happy birthday.
Buti lang sulo si Tubal doon.
Yan na, binubuksan na, Miguel, binubuksan na.
Linis mag-alalay.
Ano to ba? Wala na.
Oh, dahil pa rin.
Kinuha na nila. Ayaw ka ng manok, gusto nyo isda. Dili kami kasama ni Roger, dili kami sa manok. Ano pala? Sikap na eh.
Kaya mo muna ng yelo, punta ng bayan.
Babae sa baboy.
Anto.
Bumili-bili si ma'am ng isda. Laki lang.
Nung ka maglakad lang.
Mike, Michael din po to. <laughs> Mas lamang kayo ng dalawang paligo. <laughs> Sige po, shout out po kay sir.
Kampay daw, sir. Yan ang mga kacharito Vlogs mo natin. Bumili si na sir ng si Sir Dennis ng isda sa atin, 3 kilo, 500 per kilo yan.
Dennis.
Samot-samot, sari-sari na yan siya. Same-same ng kilo. Balot.
Sariwa, sariwa.
Sariwang-sariwa talagang, oh. Fresh na fresh. Kakain sila ng matamis na matamis. Nang walang bahid sa dila. <laughs> Tawa si Sir. 3 kilo yan. Salamat kay Sir Dennis. Alright, mga ka-Charito Vlogs po natin. Ngayon, magbabaka sakali uli kami dito sa Nantipuan bago kami umuwi. Pero kami naman po ay nakabenta at nakapagbili din kahit papaano ng isda na huli ni Idol Chopper natin. Kaya sa mga nag-aantay po ng upload ko, sana po abangan niyo po uli ang mga another na upload ko at kung nakamagkano at nakamagkano ang mga hinuhuli ni na Idol Chopper. Basta kami po nakabawas na po ngayong araw na ito. Abangan niyo na lang po sa part 2 kung magkano lahat ang magiging benta natin.
A few moments later.
Si Michael tumulong na dun sa naka-wheelchair na nanay. Nanay Michael yung paninda namin para tulungan yung nanay na naka-wheelchair. Yan, kita niyo naman po mga kachats natin dito. Yan. Mga kacharito Vlogs mo natin yan. Ibinigay na natin to ng 2.5 kay naman. Yan, tawad nila 2,000, hindi ko binigay pero sa 2.5 nagkasundo kami. Naka-discount na sa atin sila, sir. Nag-antay na lang tayo ng bayad.
Eh, tatanggal na lilinisin niyo yan.
Okay po. Yan, papalinis nila sir yung isdang nabili.
Pamprito sa pagtiga.
Pang-ihaw nga daw, Michael.
Pagtakit ko po, Panginoon natin.
Oo nga.
Yung pag-ayaw, hindi matagal-tagal yung lulutuin.
Oh, lakad na daw, Michael.
May tindahan ba dito?
Ay, sir.
Asan ang ihawan nila?
Ay, sir, malaki.
Yan, lilinisin na ni Michael yan. Thank you kay ma'am. Hindi pa po.
Ito yung inaantay namin kung bisita bago kami umuwi eh. Salamat po. Charito Vlogs po natin yan. Dumating na yung ating inaantay na bisita. At sa awa naman Diyos natin, eh, nakabili sila ng halagang 2.5. Ang ating presyo kanina ay pumatak ng 450. Nagkatawaran natin 350. Kaya binigay na natin siguro naka 5 kilo sa 350. Sa 350, mahina tayo sa mat eh. Sa 350, ang 5 kilo to 1,750. Plus, kasi madalit salita, naka 2.5 yung bili ng bisita dito sa loob. At yun nga, maganda-ganda rin naman yung presyo natin. Kaya ano, paliwanag ko lang po ha, kung sino man po yung mga nakakapanood ng upload ko, ng mga video ko sa mga huli ni Idol Japer. Hindi po tayo pare-parehas ng benta ng isda. Meron po tayong, kasi meron po tayong tinatawag na small, medium, large. Kaya po, yung small, medyo mura-mura. Yung large, medyo, medyo, medyo. Yung big, talaga naman po masasabi natin medyo may kamahalan kasi nga po puro mga big yung ating isda at saka magaganda naman. Pero pasok pa rin po kahit po tumawad ng halagang 350, 400, pasok pa rin naman po tayo sa bentahan natin mga kacharits. Hindi pa rin po naman nadidihado si Idol Japer sa mga presyo natin sa isda mga kacharits natin diyan. Kaya abangan nyo yung aking upload mga kacharits natin diyan. Bye-bye! Ma'am, baka gusto niyo bumili ng isda.
Maya-maya po.
Oh, <laughs> Michael daw. Hoy, baka laki niya, baka gusto bumili isda. Shout out po kay ma'am. Ma'am, bili na kayo isda, ma'am. Sariwang sariwa po, ma'am. Nakabili sa amin si ma'am ng 1 kilo. Sa halagang
Ay, wala. Hindi, sabi mo naman ako.
malinis, masariwa naman yan.
Meron tayo.
Tapos ano ba sa Wawa ang sakay?
Apo, sa Wawa po.
Ma'am, ito, aircon.
Oo.
Thank you kay ma'am. Ma'am, panoodin niyo ito sa YouTube.
Nasa YouTube ka?
Opo, nag-YouTube ako, ma'am.
Wow! Vlogger ka!
Opo. <laughs> Okay po.
Galingin mo!
Sila para hindi vlogger po.
<laughs>
Oo. May ano ka na ba? Meron ka na nung
Yung anak ko po, ma'am. Silver button na po yung anak ko, si Kamuning Official.
Wow! Ano ginagawa niya?
Marami po. Nalaot po.
Napalaot?
Lalaot din po kami.
Paggabi ba kayo niya papalaot?
Gabi po.
Alas 5, alas 6. Dating po namin umaga na po.
Ah.
Kaya yung ang isda, fresh na fresh po talaga.
Oh.
Ma'am, dalawang cooler nga po ito. Wala na itong laman.
Talaga? Sa konti ng tao, ah.
Opo. Opo. Ubos na po. Kasi may meron pong bumili. 5 kilo, 2, 3.
Kasi pag pupunta pa naman,
Ano pangalan ng ano mo, yung YouTube?
Charito Vlog po.
Ha?
Charito Vlog.
Charito Vlog.
Opo.
Hahanapin ko.
tapos sa anak ko naman, Kamuning Official.
Sige po. Thank you kay ma'am.
Ano pa isa?
Bumili sila ng isda. Shout out kay na sir. Yan. Bumili sila ng halagang 500 pesos. Bigyan natin ng kilo 450, 1, 2. 500 na lang ang pinabayaran natin.
Wala pang ano dyan, sir?
Ano? Wala po. <laughs> Reject ako, reject sa. <laughs>
A few moments later.
Alright, mga ka-Charito Vlogs po natin, nandito na tayo sa tabi. Yan, si Idol Chopper, nandito sa Pangpang. Sasalubungin na tayo. Alright.